Ay. Ay, Tay, yung ginagawa niyo dyan, Tay. Tay! Bakit, Tay? Yung ginagawa niyo?
Pangit mo.
Uy, grabe ka naman, Tay.
Ha?
Grabe ka naman.
Pangit.
Uy, Tay, grabe naman kayo sa akin, Tay.
Ah, kumusta, iha?
Eh, lalaki po ako, Tay.
Ay, Iho, iho.
Iha. Malabo Ata mata niyo, Tay.
Oo, isa akong albularyo.
Ah, albularyo. Dati na yan, Tay. Ah. Uso pa ba yan?
Oo, pinapauso ko.
Kayo na rin. Oh, <laughs> Uso nyo.
Oo.
Laos na yan, Tay. Bakit kayo na Ah, bakit, Tay?
Ano, wala ka bang nararamdaman? Ah, Meron ako nakikita sa'yo.
Uy! Tay, okay ako, Tay.
Kailangan mong itawas. Pasok ako sa loob.
Ay, gagi. Seryoso, Tay? Sige nga.
Pasok ako sa loob.
Okay naman ako, ah. Wait lang, Tay, ah.
Pasok ako sa loob.
Tay, okay naman ako, Tay.
Kailangan mong Matawas.
Seryoso, Tay?
Oo.
Eh, okay naman
Meron ako nakikita sa'yo. Kailangan mong itawas. Oo.
Ay, bakit, Tay? Tay! Tay!
Oo.
Tay, ano, Tay, ano to, Tay?
Kailangan mong matawas. Amoy putok ka. Iho.
Ay, nagtitripan niyo naman ako, Tay.
Araw.
Ibang tawas yan, Tay. Tsaka kakaligo ko lang, ang bihira naman kayo, Tay.
Para sa kaalaman mo lang.
Ano, bakit, Tay?
Isa akong matagal na na albularyo.
Ah, yung mga parang manggagamot sa sinaunang manggagamot, mga ganon.
Oh, wala ka ba nararamdaman?
Wala, Tay, wala.
Oh, meron yan, meron.
<laughs> Tay, Tay, wala nga.
Hindi pwedeng wala yan.
Tay, kaka-gym ko lang, healthy living na ako, Tay.
Ah, nag-ano ka, exercise?
Oo, nag-exercise ako, Tay. Wala akong nararamdaman.
Pero hindi pwedeng wala kang nararamdaman. Kailangan mong maano, makagamot ko.
Pambira si...
Oo.
Paano, Tay, kung hindi na, hindi ako...
Eh, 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 ako.
Oh, may hawak pa kayo daw ng mga... Ha?
Paihi.
Hindi kayo nagsabi agad. Ay, pambira naman kayo. Mamaya magka-UTT din ba kayo? Dito tayo, pwede kayo umihi dito sa may ano, sa may pantalon nyo na lang.
Ikaw, wala ka bang ano? Parang na, akin na nga yung kamay mo.
Bakit, Tay?
Nabati ka.
Ha?
Nabati ka.
Nabati ako?
Oo, birthday mo ba kahapon? May nagbati sa'yo sa Facebook.
Ay, Tay.
Happy birthday.
Tay, pambira ka naman, Tay. Ibang bati yun eh. Hindi, akala ko yung nabati ng ano, mga engkanto. Maniniwala na sana ako sa iyo eh.
O nga pala, ito ah, kahapon.
Oh.
May naihian kang hindi dapat maihian.
Ay, parang naihi nga.
Bastos ka sa mga nuno.
Tay, bakit, Tay? Nakikita niyo, Tay?
Umihi ka di ba sa nakaraan dito sa may ano, sa may poste?
Oo, Tay. Umihi nga po.
Naihian mo sila, yung isang nuno nagkasakit.
Ay, gogi na yun. Nagtabi-tabi naman ako doon na ya.
Oh, anong sabi mo?
Ay, Tay, Sabi ko, "Uy, nono, tabi kayo dyan."
Oh, di ba bastos ka?
Bakit,
Bastos ka sa mga nuno, hindi ka marunong mag-excuse. Dapat tabi-tabi po, nonoy.
<laughs> Ay, ganun ba? Hindi kasi pagka sinasabi ko naman, "Nono, tumabi na kayo dyan, iihi ako."
Hindi mo nga sila pwedeng patabihin dahil sa kanila yon. Ikaw ang nakikiihi ka lang. Nagpapanggap ka na aso.
Buti nga, Tay, sinasabi ko yun, hindi na nga ako naniniwala sa ganun eh. Para sinasabi na sa, nakalimutan ko kasi kung anong dapat sabihin kasi matagal na yan. Hindi na uso yan.
Tangina mo.
Nono, tumabi ka. <laughs> Hindi ganon. Hindi ganon pag-approach sa nono. Alam mo, sabi sa akin nung isang nono, Nakakausap ko.
Ay, nakakausap niyo sila, tay? Ang bira.
Papalakihin daw yung tenga mo.
Uy, huwag naman, tay. Grabe naman.
Ano, gusto mo ba yon?
Ayoko, tay.
Sabihin ko yun sa kanila.
Ay, huwag naman, tay. Huwag mo gano'n, eh, tay. Seryoso ba yan?
Oo, seryoso ako.
Nakakausap mo sila? Pero parang totoo kasi nalaman niyo umihi ako sa may poste nung gabi.
Di ba? Alam ko lahat yan dahil nakikita kita.
<laughs>
Meron akong fourth eye.
Fourth eye?
Fourth eye.
Hanggang Oh, hanggang third lang.
Hanggang third lang ba? Third pala.
Third, grabe naman kayo, tay.
Akala ko may fourth.
Dami yung mata.
<laughs> So,
Tay, kaya niya bang gawa ng paraan, tay, para makapag-sorry ako sa nuno na yon?
Oo, magagawa natin yan ng paraan, pero hindi muna yun yung aayusin natin. Marami pang pwedeng ayusin sa'yo. Halika, akin na yung kamay mo.
Wala ako dito.
Ah, oh, Apat yung magiging anak mo.
Tay.
Malibog ka pala.
Ay, kaya naman tayo. Dati na yan, tay. Dati na yan. Pa, yung mga bata kami, ginaganon-ganon din yan yung ano, ilang magiging anak mo. Albularyo ka ba talaga, tay?
Ah, oo, tinan mo yung ano ko.
Oh, parang albularyo ka naman talaga. Oy. <laughs> Grabe naman, tay. Wait lang, tay. May napansin ako sa'yo, tay. Ano po tayo mga suot? Uy, Ay, sorry, tay, sorry.
Huwag mong hahawakan yan hanggat hindi ko pa sinasabi sa'yo.
Ano nga pala yan, tay? Yung mga suot?
Akin na uli yung kamay mo. Ayan.
Ah, uso pa pala.
Hindi magaspang yung kamay mo. Ibig sabihin, tamad kang, kupal ka.
Uy, grabe naman, tay.
Hindi ka marunong magtrabaho. Meron ako ibibigay sa'yo. Ito, sa'yo na to. Oh, akin na yung kamay mo.
Ano yan, tay?
Ito, iwas gutom to.
Ha?
Oo, para kahit hindi ka magtrabaho, hindi ka nagugutom. Ha, anak ka ng teteng.
<laughs> Totoo ba yan?
Hindi ka marunong magtrabaho. Kaya yan na lang, tiisin mo na lang yung gutom, iwas gutom yan.
<laughs> Wait Ano to?
Saka itong isa, ibibigay ko rin sa'yo to.
Ano yan, tay?
Ito naman, hindi ka tinatablan dito ng bala.
Ito, ah, dito.
Oh, sige, try natin.
Totoo ba?
Kukuha kong itak.
Oh, tay, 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 wait lang, tay, tay, wait lang. Bakit itak? Bala nga, di ba? Tay, balak niyo pa pala yung ba braso ko.
Tatry ko lang.
Grabe ka naman.
Ito, iwas gutom.
Oh. Okay.
Hindi ka na magugutom yan.
Yung isa para sa bala, bakit itak naman yung kukunin niyo, tay? Grabe naman kayo.
Itatry ko lang kung lalaylay yung braso mo.
Itak yun eh, bala nga, <laughs> tay. Mambihira ka naman.
Huwag mo akong tataasan ng boses, babasahan kita ng Latin.
Ay, tay, tay, sorry, tay.
Oh,
Tay! Tay! Tay, ano yung sinabi niyo?
Sasabihan kita ng Latin.
Ay, huwag naman tayo. Di ako nakakaintindi ng Latin, tay. Di ako Latino.
Alam mo ba? Alam mo ang masarap sa Latin?
Ano, tay?
Gelatin. <laughs> Huwag mo akong tatawanan.
Gelatin ang puta. Tangina tayo magkain yun eh.